It's a lovely day dito po sa Balut Tondo. Makikita naman ninyo na ngayon po ay Rizal Day. Ayan, so tayo ay namasko. Binigyan tayo ng one hundred pesos. Ayan po ang mga manininda na mga buraot. Sila po ngayon ay talagang uh, naghahanap ng mga mura na paninda. So dito po ngayon sa Balut ay medyo matumal. Ayan, ang mga buraot po ay wala pa silang mga namimili, wala pa napamili dahil uh, matumal po ngayon. Kokonti po ang tao. Ayan, nakita ninyo halos ngayon lang po nangyari na talagang walang katao-tao masyado. Ayan oh, mga paninda halos nagsarado na. Siguro ay Rizal Day ngayon. Ayan si Boss Oro, wala po siyang uh, gaanong customer. Ayan si Tokayo, ganun din po sa bandang dulo. Pero ito pong mga buraot na to ay ito po, naghihintay pa sila ng kanilang sa mga manininda.
Year end.
Ayan oh, talagang uh, nag-aabang sila. Boss, na-upload na yung ano, na-upload na. Okay, ito yung mga bikers oh. Kita mo meron silang mga crate, di ba? Ayan ang mga bisikleta. Na mamaya punong-puno na po ito ng kalakal. Ayan. So ito po yung mga bikers. Nakita naman ninyo, galing ng kanilang improvise, oh, ang tibay oh. Ayan. So yan ang diskarte sa panahon ng M C Q. Okay, anong hinihintay nyo? Ha? Mamaya, ano, bababa na yung, ano, yung kalakal. Abangan nyo na lang dyan mamaya, ha?
Anong kalakal yan, kuya?
La- lahat, tatlong klase. Labahita at saka yung, may labahita kaming nilabas kagabi at saka yon dilis saka yung ano, ha?
Kahit.
Oo. Wala, mahal yung tuyo namin. Matamlay ang balot ngayon. Halos wala siya, walang tao, walang namimili. Kasi nga naman, December thirty na holiday. Kaya walang gaanong tao. Ayan oh. Pansin niyo parang wala siyang gaano ngayon eh. Ang aga-aga pa. Punta tayo dun sa dulo. Ayan oh, kahit dito sa lugar na to oh, walang namimili. Ayan. Kasi siguro hindi sila makaluwas. At ang ihahanda nila ay mga special na. Hello tita, morning.
Okay. Okay, ito yung kuliglig, oh. Grabe. Ang lakas ng kuliglig. Ang daming karga. Ayan, oh. Kita nyo naman ang gulong. Super laki. Parang gulong ng jeep. Ayan, ito ang ginagamit sa kalakalan dito sa Balut. Ang kuliglig, kaya marami siyang nakakargahan. Ayan. Para na rin siyang truck. Okay, dito tayo sa dulo, sa lugar ni Boss Oro. Ayan, wala rin tao. Grabe. Ngayon lang nangyari dito sa Balut. Hello, boss. Mukhang matamlay ngayon, ah.
Walang tao, boss, matumal.
Doon sa dulo, walang katao-tao din doon. Puro mga buraot lang.
Dito mayroon mga may-ari.
<laughs> Mga may-ari ang tao. Ayan, oh. Talagang wala nga naman talagang ka buyer-buyer. O, yun dito, hindi na nagtinda. Ayan, oh. Kita ninyo. Mamaya pupunta tayo dun sa dulo, sa mga tuyuan. O, dito kay Boss Oro. Ito yung pwesto niya, oh. Talagang, boss, Happy New Year.
Happy New Year, boss.
Uwi ka ba?
Uwi, boss.
Ayan, very good. Para mahaba-haba ang bakasyon, ha.
Makapasyal muna sa makapasyal muna sa bayan kong sinilangan.
<laughs> Sa ano yon? Sa
Tahanan ng aking lahi.
sa Quezon. Okay, ayan si Boss Oro. Yan yung kanyang katas. Ayan, galing. Boss, anong model yan?
Ah, two thousand nineteen model.
two thousand nineteen. So, Toyota siya.
Toyota.
Ayan. Ilang seater yan?
ten seater.
Ah, ten seater. So, yan po ang mga katas ng, ng tuyo. Can you imagine, ang tuyo pala, may katas. Kaya pala siyang katasan. So, ayan na po ang katas niya. No? Ayan. Isa lang po yan sa mga blessing niya. Okay, ito yung pwesto ni Ate Esther. Ayan, oh, wala rin silang mga tuyo. Hello! O, yan. Nakita ninyo? Dati, punong-puno ito, pero ngayon, oh, halos wala rin silang paninda. Okay? Ayan, oh. Talagang uh, wash out. Hello, boss. Magkano ngayon ang presyo ng tuyo? Ha?
Box ngayon, three five.
three five? Mura na lang, ano? Talaga?
Oo, X L, three eight.
Ito, ito, magkano ito? three eight. Yung iba?
three six, three five.
three six, three five. Ayan. Kita ninyo, walang gaanong tuyo ngayon dahil nga siguro ah, hindi sila nagbilad or naka-imbak na sa kanilang storage. Dahil ngayon ay Rizal Day. Ayan. Punta tayo dito sa dulo. Okay, dito kahit pa paano may mga tao. Ayan, oh. May mga namimili. Ayan. Okay. Hello, good morning.
Ayan. So ito yung pwesto ni Ate Jennifer. Ayan. Apa! Wala, sama! Isa lang. Isa, isa lang. Ayan. Merry Christmas! Ay, Happy New Year! Si Ate Jennifer namasko. Ayan, oh. Namasko siya. Salamat sa one hundred. Itataya ko ng, uh, ano, ng loto, mananalo ng twelve million. Ayan. So, ito yung Happy New Year. Ha?
Victory.
Oo. Ito yung Victory Global na product. Okay, ang gaganda ng labahita ng Batangas daw to galing. Ayan, same lang siya na Mindoro. Ayan, oh.
Batangas din yan. Mindoro.
Ang galing, oh.
Mindoro, Dilaw.
Talagang, uh, ito, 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 ito.
Yeah, you know.
Ayan. So, super. Ayan, oh, puro labahita. Ang gaganda. Okay, so ito yung parting dulo. Dito yung mga magagandang uh, kalakal na kung saan kompleto. Okay. Bukas, may pasok pa bukas. Meron pa. Kaso half day ngayon eh. Rizal Day pala ngayon. Ayan. Ba't wala si Aji?
Absent.
Na naman. Buti nandito tong bata mo na to.
Oo ah.
Buti to, masipag. Ha? Magkano kayong, magkano kayong bonus niyan?
Pito. Pito ang gumulpi dyan, hindi napatumba.
Hindi na patumba.
Tulog lang.
Ah, tulog lang.
Lasing eh.
Eh, tulog na pala. Eh, di natural. Gugulpihin pa ba yung tulog? Ayan. So, napakaganda ng mga kalakal, oh. Lalo na yung labahita. Okay, so ito yung lugar sa bandang dulo. Talaga namang panalo. So, December thirty ngayon, talagang matumal, oh. Walang katao-tao. Ngayon lang po nangyari dito sa Balut Tondo. Okay, so out na po tayo.